Ano? Kaya mo pa? Ngayon may labas ang tapang mo. Hindi ako balik. Hindi kita pakakawalan, Elena. Hanggat hindi ka nakakabayad ng utang mo sa akin.
Wala akong utang sa'yo.
Nililista ko bawat araw ang paglalanding ginawa mo kay Pepe. Hindi ko na sinama yung iba pa.
Patayin mo na ako kung gusto mo kong patayin. Ngayon na!
Hindi. Baka makasama mo pa si Lord.
Baliw ka na nga.
Hindi ko palalasap sa'yo ang langit, Elena.
Baliw. Baliw. Baliw ka.
Patitikim ko muna sa'yo ang impyerno.
Baliw ka na.
Saldi, ano sabi mo? Baliw ako? Matakot ka sa baliw. Matakot ka sa baliw. Hayop ka. Patayin na talaga. Sige, laban! Laban ka! Ha? Lalaban ka, Elena? Ha? Lalaban ka? Patayin kita. Ha? Ha? Papatayin kita. Saldi! Kutsilyo! Ha? Baliw ah. Ano kaya lasa ng dugo mo? Hmm?
Anong ginawa mo kay Elena?
Bakit? May nangyari ba kay Elena?
Alam ko na alam mo kung ano nangyari sa kanya.
Wala akong alam sa sinasabi mo, Pepe. At kahit may nangyari kay Elena, wala akong pakialam.
Alam ko ikaw ang dahilan kung bakit siya nawawala.
Nawawala ang kabit mo. Kaya ka nagwawala. O natutuwa ka at mawawalan ka ng asawa.
Natatakot ako sa pwede kong gawin sa'yo kapag nalaman ko may nangyari sa kanya.
At anong pwede mong gawin, Pepe?
Ipakulong ka!
Hoy, Pepe. Pwede kitang ikulong.
Ah, tingnan natin.